Ayan mga kanoypi, uh, bukas namin titirahin siguro to para may layout na namin bukas yung ano, yung mga P P R pipe na ano na nabili nila. Bali uno pala yung ano mga kanoypi, yung papunta doon sa ano, sa may tangke. Tapos one half yung mga nandyan sa loob na kasi, reducer na lang ng one half. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules mga kanoypi, kuding ni Mia. Nandito tayo ngayon sa may ginagawa na barangay hall ng Nancayasan. Ayan. Bali, tinawag ako ng aking kapatid. Uh, puntahan daw namin ni Boss Peter para makita namin kung saan namin ilalagay yung ano, yung mga tubo siguro, yung mga fittings niya, yung tangke sa motor. Ayan, tinawagan ko na si Boss Peter, papunta na siya dito. Antayin natin. Dito ko na pinapunta mga kanoypi sa mismong location na gagawin namin, yung pag-installan namin ng ano, ng tangke sa motor. Sakto. Ah, kakatapos ko lang inayos si Mia. May hinigpitan lang ako na tornilyo kay Mia. Antayin natin si Boss Peter, no? Ayan, sana uh, maumpisa na namin tong ano, trabaho na to dito sa ano, sa bagong ginagawang barangay hall. Ayan, napakalaking barangay hall yan ng Nancayasan mga kanoypi. Ayan na, dumating na. Traffic. Kaya gasok sa mo talugan mo.
Ha? Gasok?
Kaan? Ano, gasok ka.
Kalang langis ko bilang, boss.
Tapos,
Ba, di naman boss, naghili pa lang iti ko, landok.
ha?
Bakal, landok na di ko, lipat ko di gripo.
Oo.
Pullman. Hindi, napatag mo kayo, boss.
Uy.
Tanyo ka na di ko.
May pag-installan man.
Oo, mabalinin. Ang kayo ma kayo makuha.
Bali na na. Ah, din, basta ko ha.
Hindi ma
Ko. Mga konsa, adi adi di pinakalibel nan ni.
Wen boss.
Kabila i kuatan ah.
Yarang.
kanya di box box na niya.
Yaramidan tan. Wen man. Tapos ko. Tapos pero maudin to aja ko na di tangke gamin baka masiminto gamin tan.
Hmm, matutadan.
Matudto daw. Adi lang tapos ag install tayo dyan eh boss.
Uwi na.
Di linya-linya ti ko.
Sampai mo nagapuran niya di likod na.
Abang-abangan. Ayos naman. Ano ka? Gray ka burlugan daw kung pa man man
Ayan na. Medyo natabunan naman na mga kanoypi.
Parang uro na. Ti ti kami igid na.
Kaya ingin niyo may padalan.
Um, kita sa mo ti di septic tank ko igid mo. Dire-diretso yan.
Kaya man sa mo.
Pero baka nung dati plano da nga para sa drainage di igid.
Sir.
Dahil iba papalina diyan ka mangibati diyan diyan.
Di nga banda pa ibatyan na ka na di dalan na ti.
Di dalan ti pa di tuboy ka tiyaw.
Ay, dati ko ada. Ay, pa man ni kuan ni Purman.
Ay,
Tano ka.
igid.
Ta, uray uray nyo dito tayo ba tatati tao di barangay Huria.
Uy.
Narti arti manibus na ya.
Ay, ay,
Malampay ko maya taji aji pagdalanan to di ba.
kasi sir.
Ya, okay.
May bati dati
Ah.
Ate nga ikap na eh. Pay, paykan medyo tangkit tingay.
Toy, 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 toy.
Toy.
O ni ta, ta.
Haji sikwati septic tank na nga eh. Kap.
Gay. Sip tak na gay.
Haji P V C nga haji ni bada kap.
Diyan mo no niya niya ta damagan niyo no niya tan.
Haji kwati drainage si kwa tan eh. Septic tank ti kwa C R N.
Ay. Ay diyan. Dua gay.
Kaya kuan na ba sir, te baka baka nabi nagpuno ka no ay aja mo ti concern ka.
Ga.
Ano?
Ha.
Ano ta?
Tawa, awa mo tiwa man mo.
Maamon ka na na nga ka-qualify ko.
Di kami kat awa mo tumaktak dito.
Uh, uh, dito yung mga kakuha.
Ore di kita awa mo. Awa.
Hmm, mali.
Nal nalawa ta.
Hmm, naunag sir, naunag.
Naunag.
Daji lang guard kap nga madugtungan ti P V C tanok ag makasemento kami to eh.
Gay.
Uh, ada tinagatang ni nga ko na, nakaridi nga nakasagana ta di plano na gamin ni Madam Vanessa iso idita kano ti ing iyambang na tay dugtong nga
dugtungan dan.
Wa wa wa.
kwadya dugtong.
Wen engineer. So, eh, padug.
Eh, ikom tulagan balong yan, ano kanya? Ikom, ya, tanungan.
Ah, sir. So, ta uh, break time kami so sa Purman.
Tar, wa, siya, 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 siya. Tata, tao di barangay.
Ayan mga kanoypi, pasok tayo dito.
Ay, engineer. Pero kan iya pang bilat ang naliti dito sa engineer, di paktarlatan engineer.
Ah, sige. Hmm. Hmm.
Iusok dalat tanton engineer nung pa. Baka siyempre dati baka dati plano da dati drainage natin yun.
Okay nga ron.
Tagamin
Pati plano natin nga ko kat sangwanan di ko ana.
drainage engineer.
Drainage ko mo.
O hindi dati.
Hmm.
Iso ti kwada.
Oo nga.
Matagal din
Ay, nakakapay ko na ata.
Baka one peso pa dyan yun eh. Ay.
Ano, di ko na. Team na.
Ito yan, yan.
Ito. Ay.
Ito yun yan.
Ang kuha niyo na.
Ito yun.
Ay.
Ito yun, yun. Nagbukbot kami. Batok C R lang sa atin yun eh.
Oh, batog-batog na mo lang ano.
I-kuha kami ng engineer, nagbukbot kami ng engineer.
Ay, ay.
I-kuha kami dito yun eh. Adamot pati kuha natin yun eh. Kitchen oh. Paling kain yun eh.
Hmm.
Kaya lang aji ko ah, engineer. Ba't si kami kami template di ko eh. Awan tinakaabang engineer. Adi dito sa kami engineer.
May lababo pa dyan. Pero madalang.
Didos.
Awan nakabang. Basta tingkabi mo lang aji kuha mi latan yun eh.
Ay na.
Aji water line lang yun eh.
Water line lang.
Awan yun. Di ba? Tingin lang.
Eh.
Ayan nga, may kapila din eh.
Ah.
Puriman, eh, pangikanda di ko ana.
May kapila din sila.
Ade. Ito ko no. Baga naman.
Pwede na yung tumulong dyan ka na kasi tutok naman yung tangke.
Hindi na. Ito ko no. Ito bintana tayo boss. Ano pa kasi yan?
Karito, wala awan na siya.
Ito eh.
Yun ang problema kasi.
Conforme na ano dito dito di iya bang.
Free. Akyat, may sa awan natin si Kapitan dyan.
Idamag mo ako ma.
Hindi ano kuan. Sige, ito ini nabubot ini.
Paano pa ang problema?
Eh, nabubot na boss.
Nagsabay lang na nag-switch. No. Hindi.
Nabubot na ni. Nabubuta lang ko na ni. Diretso lang. Ah, boss.
Ya, teruan tangatan, ano?
Hindi ah, yung hindi ka ako.
Bigat.
Hindi na may mamukha. Oo.
Ma
Diyan ano. Eh, sila nang bahala.
Doon sa kanila yung sa labas, sa atin yung sa loob.
Ay, napalita ka ako, boss.
Wala pa naman abang.
Wala, wala pa naman.
Sa kabila, natin.
Sa amin.
Ah, Uncle?
Doon sa may abang sila pa punta rito.
Paloob.
Oo.
Ituro nyo na lang ano.
Kasi marami sila nag-iiwan ha, para
Yung kon dito, Poriman. Walang laboratory ah. Hindi na yan. Ako sa laboratory.
Meron, meron.
Ay, ako na bang na, hindi na yan. Eh, ito di pa ni. Flood drill lang natin dyan eh. O baka kuha dapat ito eh. Yan. Yan. Yan.
C R. Adaman baka di may isat tayo lab.
Ha? Baka bukbot lang. Baka bukbot na niya.
Hindi ka mo siguro sa
Ada siguro mat ko anas niya, engineer. Picture na to yan.
uh, palaan, uh, layout pa lang.
May isang dito kinyata, linyada to eh, boss. May isang ko.
Ato yung
Si
Ti
ah, laboratory na. Ato C R, ato di pagtakyan.
Wen.
Ato di ko ano. Laboratory.
Ating ay floor drain.
So, ano, floor drain.
Awan ti ko aji lang tinakakabal sa
Hmm, ato yung toilet lang na talaga.
Digi jeep, aji pusit niya yun eh. Awan ti
Ito eh.
laboratory. Tapos aji ko natin yun eh.
Pati C R.
Pati C R. Hmm.
Aji ko nga yun eh. Aji pusit na kung dalawa
It Michael.
Hmm, bye.
Aji lang yun.
Ay, mamay. Ate sa ano. Hmm, awan.
Di ko sa engineer, nakabidi dato yung engineer. Nakabidi da siguro.
Uy.
Wen biday.
Hindi.
Wala, awan, awan, awan. Kano ko ah, nalinis siguro niya.
Hmm.
Awan ti basa-basa.
Sige. Thank you, engineer. Foreman. Ayan.
Bigat pa sa kuwatan.
Uy, ano bigat, boss?
Kuwata ito eh, naglugitan. Ata ni. Dapat siguro mapalitan na na. Ubod naman ni. Ampay siguro ito. Hindi na, dapat lang niya.
Uy.
Sige mo ti pagi pagi tapal na tikot pan boss.
Dapat may payunag niya. Ayan, mga kanoypi. Uh, bukas namin titirahin siguro to. Para may layout na namin bukas yung ano, yung mga P P R pipe na ano na nabili nila. Bali uno pala yung ano mga kanoypi, yung papunta doon sa ano, sa may tangke. Tapos one half yung mga nandyan sa loob na kasi. Reducer na lang ng one half. Ayan. Doon sa gilid yung ano, yung tangke. Gagapang yung P P R pipe papunta dito. Ayan, iikot na naman dyan. Tapos pupunta doon sa gilid. Yan yung gagawin namin bukas. At magsisemento kami ni Boss Peter, mga kanoypi.
Boss, para kan matapos na. Para bagong project ulit, boss.
Oo. Sabagay, nakausap naman na namin si Engineer at Foreman. Ayos na, mga kanoypi. Kami na lang yung ano, yung inaantay. Ayan, dito natin ilalagay bukas yung ano, yung paglalagyan ng tangke sa motor.
Baka wanalo block na, boss.
Ah?
Baka wanalo block na.
Ado. <laughs>
Grabe na, boss na eh.
Trabaho.
Mansion. Mansion ti barangay dito, boss ah.
Oh, mansion talaga.
Ah, <laughs> palasyo. Saan sa kang kadakkalan to ni boss. <laughs>
Hollow blocks ata wala tayo, boss.
Oo nga, boss.
Ayan oh, sarap.
Ay, oo yan. Ano?
Dami.
Dalawang patong yung ilalagay natin dun, boss.
Ay, bagong kining engineer ah.
Ano?
Engineer. Engineer. Mabalin mga ala kami ito bigat to yan.
Ay, ah, di, di kwatro, di alaan nyo balta, di size.
Hollow blocks. Ay, ay dadakal.
Ah, di basit.
Ay, batit, agita. Ah, sige, sige.
Ay, ay, di kwatro.
Wen, mayat.
Ay, di kwatro.
Ganyan.
Ah, pangkuha lang sama.
Wen, pang kanmiti ko ano, pagpatungan mo.
Pang, pangtulungan nyo na.
Wen. Sige.
Ganyan na. Ganyan, ganyan na.
Thank you.
Landukan ta kaya niyo, boss.
Ha?
Landukan ta. Baka di tilandok na dyan, siguro eh.
Unog dakkel.
<laughs> Nagmagpay mo tayo dyan eh. one twenty.
Marba.
Adi nga, di landok na dyan eh. Adi na.
Wen, bagatan to na ba yan?
Bagatan ton. Ayun, landok yan.
Ano, boss?
Saka simula nga dyan eh. Papunta sa ano. Yan na lang, boss. Para matapos na naman yung project natin. Nung kwan pa to, two weeks na to, boss. Three.
Oo. Matagal na to. Mas nauna pa sana to kaysa doon sa ano, Paniki eh.
Oo nga, boss.
Ang laki talaga, mansyon, no?
Para matapos na rin yung barangay hall, boss.
Oo. May install ng waterline, no?
Ng Kaisan.
Ganda, no? Pag natapos yan, boss.
Oo nga, boss, oh.
Salamin yan, no?
Ang laki pa ng kanya, poste niya, oh. Talagang sulit niya, boss.
Hmm. Solido talaga. Pinakamalaking barangay sa Urdaneta. Ang Nancayasan. <laughs> Ah, boss, tara. O, tara na.
Tara, boss. Tara na, baka para may susunod pa. Tapusin na natin bukas, boss.
Oo.
<laughs>
<laughs> Tara, tara.
Tara, boss. Kita na lang tayo bukas, boss.
Sige, sige. Ayan, mga kanoypi. Punta kami ng ano, barangay doon sa kabila. Kausapin namin si ano, si Kapitan. Kapitan Panadol.
Yung oras, nabigat.
Kala pa ako sa na, boss. Kala pa ako. Sige na tama ko.
Uy, yabang kantalatan.
Uy, boss, tapos pala, boss.
<laughs> Uy, uy.
<laughs> Wala magic pala. Magic pala.
Ge.
Nag-isya pa yung bata niya, boss. Ay, pala.
Supaya.
<laughs> Sige ko, tayo pa yung. Sige, boss.
Ge, nabigat ton.
Thank you, boss.
Sige, boss. Ah, mga kanoypi, umalis sila kapitan. Sabihin ko na lang sa kapatid ko. So, yan mga kanoypi. Palabas tayo. Punta tayo doon sa Umingan kay Kuya Wiltan. Bayad muna tayo ng utang. <laughs> So, kanina, may nag-message din sa akin mga kanoypi na isang subscribers natin siguro mga kanoypi, na taga ibang bansa siguro yon mga kanoypi. Pero nandito siya ngayon sa ano, sa Pozorrubio. At sabi niya, balak daw niya na magpakabit ng tangke at motor. Napanood daw niya yung video namin sa ano, sa Paniqui Tarlac. Nakita naman ni Sir na ano, na maganda rin yung pagkagawa. Ayan. Kung may time kami bukas ni Boss Peter mga kanoypi, dahil bukas kasi mag tatrabaho kami dyan sa may barangay hall. Ayan, kung may time pa kami, uh, puntahan namin yung uh, bahay ni Sir doon sa Pozorrubio para tignan at uh, estimate din ni Boss Peter. So maraming maraming salamat sa mga subscribers ko na nagtitiwala sa amin ni Boss Peter sa gawa namin. Ayan mga kanoypi. At kung gusto nyo ring magpagawa, magpa-install, kontakin nyo lang ako sa Facebook page ko na Noypi Vlog or dito sa personal account ko na Roel Cachuela Española. Ayan. Kita nyo naman sa screen. Diyan nyo na lang ako kontakin or dito sa number ko na to. Tawagan nyo na lang ako mga kanoypi. Ayan. So biyahe tayo papuntang Umingan ngayon kay Kuya Wiltan. Andyan, nakaready na si Mia mga kanoypi. Oh, grabe ang init. Ayan. Pambon-ambon pa mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Dito na tayo sa Umingan.
Boundary ng Umingan to eh. Sana nandyan si Kuya Wilton mga kanoypi. Diyan si Kuya. Ha? Nasaan? Ajay. Sige. Panala dyan. Wala siya dyan mga kanoypi. Nandun sa ano? Sa kuluhan ng palay. Malapit lang naman eh. Ayan, dito banda yan mga kanoypi. R T O. Boss. Naong data ni Bossing. Nay naong.
Oh, nga. Pa.
Pau na.
Sa kamoy.
Kung kumedya di, bagada na tika eh.
Oh. Si kapit ko lang pa. Magkasi tagdalaw ti pa tiyaga tayo ko sumay.
Uy na.
Siya kawan. Nga.
Sakto coding ko di, may ko lang ituludan.
Nga.
Ayan mga kanoypi, tapos na tayo. Nagbayad. Uwi na tayo ng Urdaneta mga kanoypi. Dahil kuha pa tayo ng itlog sa kulungan dahil may nag-order ng isang tray na medium size. Hatid pa natin sa bayan. Ayan, at least nakapagbayad na naman.